Hindi siya nakipag-break sa'yo, pero binibigyan ka ng rason para ikaw mismo ang sumuko. Hindi niya sinabi na ayaw na niya. Hindi niya sinabing hindi na kayo mag-work pa. Hindi niya sinabing wala na siyang nararamdaman. Pero paunti-unti niyang pinaparamdam sa'yo na aayaw na siya. Hindi niya lang sinasabi dahil baka ayaw niyang masaktan ka. Natatakot siya na baka hindi mo kakayanin pag wala na siya. Pero sa paunti-unti niyang pagpaparamdam sa'yo na ayaw na niya, mas nasasaktan ka lang lalo. Hindi ka nga niya iniwan ngayon, pero pinaparamdam niya naman sa'yo na wala na siyang gana, na wala na siyang pake pa. Kaya mahirap pag ganito dahil araw-araw mo ring tatanungin yung sarili mo kung may pagkukulang ka ba sa kanya? May iba na ba siya? Na may dapat ka bang gawin? Or may dapat ka bang baguhin para lang bumalik siya? Kahit na ang tanging alam mo naman ay hindi ka talaga nagkulang. Nagmahal ka lang naman. Nagtiyaga ka sa kanya. Hindi nga siya nakipag-break, pero pinaparamdam niya naman sa'yo araw-araw na dapat mo na siyang sukuan. Kabalo ta nga lisod kaayo i-give up kung unsay naa sa inyuhang duha. Samot nag love kaayo nimo siya. Nga di nimo nga kaya nga basta-basta na lang nga mawala siya sa imo kay grabe ang imong pagsalig sa iyang mga pangako sa una nga hangtod-hantod kamo ra gyung duha sa usag-usa.
Sakit lang hunahunaon nga di day ta mamahimong enough sa usa ka tawo. Bahalag unsa ta ka maayo, kahit minahal pa natin sila ng todo. Ang sakit lang bitaw nga part, kay kanang wala niya gistorya diretso sa imuha nga dili na diay siya. O gipaantos pa kaniya hantod sa ikaw na ang mubuhi sa iyaha. That's why remember that you cannot change things by loving them harder. Masakit, pero yan yung totoo. And if there will be someone who can't see your worth, don't let it be you. Angay natong hinumduman that you don't need someone to complete you. You just need someone to love and accept you completely. This is Sugar Dolly, your hugot babe, right here on your number 103.1 Wild FM. This is Emotions Going Wild.
Emotions Going Wild.
Wild FM.
Emotions Going Wild.
Wild FM.